Palakpakan nga po muna natin ang Diyos na buhay. Sapagkat siya po'y karapat-dapat na purihin, purihin ng Panginoon at binubuhay niya tayo, no, wala namang dahilan kung bakit tayo binubuhay ng Diyos ay para maglingkod, gamitin ng Panginoon ang ating pong mga buhay sa kanya pong harapan. Amen. Bago po tayo dumako sa ating pong pagbibigay, paghahandog sa Panginoon, ay wini-welcome din po namin ang mga kasama po ni Mami Susan sa buhay po ni Mami Annie. Palakpakan po natin ng Diyos at si Mami Beverly. Palakpakan natin ng Diyos na galing po, actually galing po sila sa Bukidnon, Impasugong. Alam niyo po ba saan yon? Doon, yun po yun ay sa Mindanao. Grabe, no? Galing sa Mindanao, tapos nakarating dito sa Balagtas Church, main church, amen. Tayo pa kaya, na taga dyan-dyan lang. Sila mag-airplane pa. Amen? Tayo taga dyan-dyan lang, tapos hindi nakakarating. Tamaan po yung dapat tamaan dyan. <laughs> Amen? So ngayon, sa oras na to, tayo po'y dadako sa paghandog. Bago po ako pumunta sa paghandog o pag-exhort po ng paghandog ay magpapasalamat din nawa ako sa Panginoon sa buong isang linggo na tunay ang kapayapaan, tunay po ang pagsama ng Diyos, ang pag-iingat niya, amen, sa aking buhay, sa aking pamilya, amen, sa pag-iingat, sa lahat po ng pagpapala niya sa pamilya ko, amen. So sa oras na to, tayo po'y dadako sa paghahandog, church. Sa mga bago po, baka po kayo po ay magulumihanan. Ang aming pong church ay, ang Jesus is My Life, ay naniniwala po sa paghahandog. Ang paghahandog po ay pagbibigay na ikasampung bahagi, amen, sa templo ng Diyos, na sinasabi ng salita ng Diyos, amen. Kaya yan po yung aming pong ipinamumuhay, amen. Pero kung hindi nyo man po maunawaan yung prinsipyong yun, okay lang po yun. Huwag niyo pong pilitin ang inyong sarili dahil marami pong mga pumasok sa church dito ay dinaya ng dyablo na nakakahiyang mag-church kasi wala akong maihahandog, wala akong maibibigay. Okay lang po yun. Naniniwala po kami na darating naman ang panahon na mauunawaan niyo po ang paghahandog sa Panginoon ay napakahalaga.
Amen.
Yan po yung part po ng pagiging tao, part po ng pagsamba natin sa Panginoon. At marami po magpapatotoo na sa loob ng Jesus is My Life na pinagpala, pinasagana, pinayaman, pinalaya, pinagaling ng Diyos sa pamamagitan po ng paghahandog sa Kanya.
Amen.
Amen. Kaya babasahin ko po ang aklat po Kawikaan chapter 3 verse 9 to 10 na ang sabi niya po dito, parangalan mo ang Panginoon sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan. Marami tayong kayamanan sa buhay. Amen. Merong salapi, merong ari-arian, merong mga material things, merong mga Alam mo yun, yung po mga meron tayo sa ating buhay, kayamanan po yan. Hindi lamang po pera ang kayamanan, church. Ang buhay, kayamanan din yan. Hello? Diba, inihandog din po yan sa Panginoon. Ang sabi niya, parangalan mo ang Panginoon sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan. At mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. 10. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. Palakpakan nga po natin ang pagkabasa ng salita ng Diyos, church. Makita nyo na ang sinasabi ng salita ng Diyos sa ating mga buhay, tao. Tao po ba tayo? Amen? Lahat po ng narito ay tao. Amen? At ang sinasabi ng salita ng Diyos, parangalan po natin. Hello? Parangalan natin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating mga kayamanan. Na pag daw po pala natin pinarangalan ang Diyos sa ating mga kayamanan, ang sabi may pangako. May pangakong binitawan, church. Ang sabi niya, sa gayon, kamalig mo ay lagi ngang aapaw. Kaya alam niyo, church, bakit hindi magtataka ang mga taga Jesus is My Life na lagi ang pagpapala ng Diyos ay, alam mo yun, parang hindi mo ina-expect. Hello? Na hindi mo inaakala na magkakaroon ka. Pero dahil sa pagtatapat, sa pagpaparangal sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mga kayamanan, ay pinaparangalan din tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapala niya sa ating mga buhay. Amen? Natingnan po natin na wala daw po matutuyuan na tubigan. At ang ani daw po, ang ating po mga ani ay aapaw. Amen? Na ibig sabihin, yung ating pong mga inihahandog, ihahandog sa Panginoon ay hindi po masasayang. Bagkus lahat po yan ay ibabalik ng Diyos. Actually, church, yung po natatanggap nating mga kayamanan, galing din po yan sa taas. Galing yan sa langit. Galing yan sa Diyos Ama. Hello? Tas biruin mo, pagdadamutan natin ang Diyos na nagpapala sa atin. Bakit po tayo nakakapagtrabaho? Binibigyan na tayo ng lakas. Bakit po tayo nakakapag-isip paano tayo kumita? Binibigyan niya tayo ng kaalaman, ng karunungan. Kaya dapat po sa lahat ng aspeto ng ating buhay, dapat po natin siyang pinaparangalan. Amen? Para sa ganon, hello church, para sa ganon, lagi po tayong blessed. Araw-araw ng ating buhay ay Pinagpapala tayo. Bakit? Kasi ang unang pinagpapala natin sa buong isang linggo, alam niyo, hindi po Monday, sa aking pananawa, hindi po Monday ang unang araw sa isang linggo, kundi Sunday. Kasi siya yung una, bago pumasok ang Lunes, di ba? Lahat po tayo nasa church. Ang una nating sinusunod, pinaglilingkuran ay ang Diyos sa araw ng linggo. At sa kinabukasan, trabaho na naman. Hello. Kaya dapat sa unang araw ng isang linggo, ang linggo, ang Sunday po, dapat siya ang una natin na paglilingkuran, na paparangalan sa ating mga buhay. Amen? So meron po dito, church, na tithe, merong salo-salo, may mission. Alam niyo, ang mission church, napakahalaga rin to. Pero ang pinakauna, mahalaga po ang paghahandog. Ang ikasampung bahagi ng ating pong kinita, yun po yung 10%. Hello church, kung ang ano nga eh, ang gobyerno 12% eh, binabawasan yung ating kinikita. Sa Diyos 10% lang. Napakababa. Amen? Alam niyo po ang 10%, kung pinagpala ka ng Diyos ng 1,000, magkano ang sa Diyos? 100. O magkano sa'yo? 900. See? Amen? Yung 100 na ibibigay mo sa Diyos, ang siyang mag-iingat doon sa 900 na naiwan sa'yo. Check yan, church.
Amen.
Subukin niyo po ang Panginoon. Amen? Pangalawa, ang mission church. Pag hindi po tayo humahayo, hindi tayo sumasama sa mga hinahayuan church, patuloy lang tayo magbigay sa mission. Dahil ito po ang ginagamit para po maraming kaluluwang maligtas, para maraming kaluluwa na maabot. Hello? Na pag merong naligtas dahil sa mission na nagbigay ka, kasama ka doon na pagpapalain ng Diyos. Amen? At ang huli po ay ating po love gift. Ito po, love gift po natin sa ating po mahal na pastora na nag-iwan ng buhay, ng trabaho, ng negosyo para po sa ating lahat na naririto para iligtas at dalhin sa Lord. Dahil yan din po sinasabi ng Matthew 10:10. Church, nakasaad sa Biblia yun ha. Di po namin yung kuro-kuro. Baka sabihin, sabi doon, ganun, ganun. Hindi po, church. Ang salita ng Diyos, ang Biblia, ang nagsasalita. Hello. At dito po, sabi ni Jesus Christ sa Matthew 10:10, sa love gift, sa ating pong pastor, ang sabi niya, sa inyong paglalakbay, huwag din kayo magbao ng pagkain, bihisan, pampalit na sandalyas o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat dapat na tumanggap ng mga bagay na kanyang ikabubuhay. Amen? Kaya lahat po tayo ay, hello, magkakaloob, magbibigay sa Panginoon Church. Ulitin ko po sa mga bago, kapag hindi nyo po naunawaan ang paghandog, pagbibigay sa Panginoon, okay lang po yan. Amen? Kasi darating naman po ang panahon na mauunawaan niyo yan. Pero ang Jesus is My Life, uulitin po natin, ang Jesus is My Life ay naniniwala po sa pagbibigay, sa prinsipyo ng Diyos, magbigay ka muna bago ka bibigyan. Magpala Muna bago ka pagpalain. Amen? Amen. Tayo pong tumayo sa Panginoon at tayo pong lahat ay maghandog sa Panginoon upang tayo pagpalain niya. Magbigay.
Praise
Sa Panginoon tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, lilikha umaapaw. Ibabalik, siksik, lilikha umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Sige po, ating po extend na ating mga kamay sa ating pong bucket at patuloy po natin itong panalangin sa Diyos. Tayo po yung pumikit. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, Amang Banal, sa ngalan ni Jesus, napakabuti niyo po, Panginoon, sa aming mga buhay. Patuloy pa nakita mo, Panginoon, ang lahat ng nagbigay, Panginoon, nagtiwala, naniwala na kaya niyo po silang pagpalain, kaya mo pong solusyonan, bayaran ang lahat ng kanilang kailangan bayaran, Panginoon, dahil nakita mo na sinubok ka po nila. Lord, sabi niyo po, prinsipyo magbigay muna bago ka bigyan, Panginoon. Lord, sa mga hindi nakapagbigay, patuloy niyo rin po silang i-bless, patuloy po nilang maranasan na buhay ka sa Jesus My Life, buhay ka sa paghahandog, pagbibigay, Panginoon Lord, na lahat po ng nagtapat rito ay pagpapalain niyo po at ibabalik niyo po siksik, liglig at umaapaw sa kanila po mga bulsa ang ibibigay po nila sa inyo, Panginoon. Sa iyo niyo po ito yung kapangyarihan, magamit po ito sa tama, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. I-multiply niyo po ito, Panginoon, upang lahat po ng pangangailangan ng church ay amin po maibili, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Salamat, Ama. Mabuti ka. In Jesus' name, amen and amen.